Dito na, andito. Ibang balik.
Gapo man kay gilagong man gud.
Ito na po yung bigay ni Tita Maofi, worth 5,000 for Brenda for grocery here sa bahay natin for atong konsumo natin.
Wow, thank you, Tita Ma.
Good for 2 days only.
Hala.
Charis lang.
<laughs> More blessings, Tita Maofi. Ay, meron pa.
Thank you, Tita Maofi.
Dilata. Una pa dilata.
Guys, nandito na yung bigas. Thank you so much, Tita Ma, for this.
Thank you.
Yay.
Charing.
Ito rin. Ano.
Bago.
Napay dilata.
Charing.
5,000 na grocery.
Daga na gid ang 5,000, no?
Di na sila magutom diri kay
With rice po yan. Oo.
Ano on? Nagyabot mo.
Napay kasi.
Portrait ba?
May dilata pa.
Portrait.
Sa kagkuwag cellphone, dili na mao.
Studio.
Kita na sad.
Kita po dayon. Apilta.
Thank you so much, Tita Ma. Ang dami namin ano.
Thank you, Tita Ma.
Ay, ako tiilin tayo.
More blessings. Sige na, Jill.
Ay, mo dire.
Merong isang tray na egg, mga dilata, isang sakong 25 kilos, and a lot of mga kape, mayroong sugar, may ketchup.
Yeah, may blessing tayo.
O, i-arrange na natin yan. Start na natin i-arrange to para malinis na.
I-arrange siya sa pantry.
Yeah. We have also mantika, Tita Ma.
Wala niya kaya ako
Tita Ma is one of our very supportive na sobrang tagal na talagang nanonood at naka-follow, naka-support sa amin. Sobrang, sobrang supportive. Ano yan? Tita Ma, salamat, salamat and more blessings sa'yo talaga.
May ra shampoo.
Wala na yung stop si Donna.
Doon.
Yan na lahat, guys.
Una ko mag-upload te ha. Te, upload ko te. Te, upload ko.
Dili mo. Kinsa tagyani?
Unsay pangalan niya? Uy, Sir Sir Paltoy, if you're watching, thank you so much
Sir Paltoy. Thank you, Sir
Thank you, Sir
po for these blessings.
Hala, ka ba nga sa Jen? Oo. Ingana ka?
Ay, ikaw wala picture dito mo naman.
Mamuli magka-Jen.
Ayaw.
Wala gid ko si Kyle. Wala gid ay. Kamu yan.
No rice man Rhea.
Nag no rice naman ko.
Tilapia ra gyud gikaon.
Balik ko no rice.
So na i-atch jaw eh. Aglap.
Wala ninyong bugas oh.
So nag i-atch jaw.
Suman mo eh.
Imuti sa ninyo, Pi?
Masarap to pag may ano, yung patis. Walay patis. Sorry. Walay ko. Isa ra gid ko.
Tubig ko, makasala ang
Gusto.
Asa sila di ay?
Ay, dyan na.
Nag-ilog dani sa kundo na nagtungab pa.
Oh, alam mo.
Alina mo! Ay, sorry.
Lingling!
Dahil ka na, Len!
Maria.
Patay ng baboy.
Naniwang si Amanda ba? Pumayat siya.
Sino sa basok lagi?
Lagi. Pinagtatawanan ni Amanda yung lips ko, guys. Sana.
Karon pa noon.
Ayan na. Kailangan ng kunin, guys. Kasi ang langit.
Ito naman kaita.
Ano pisti magka-aware magka-utrana.
Marikina pa man
Di ba mo i-check kung
Lago ko kay si chat ako nga kanang dili pa ulam GCash friend kay namo moabot sa parcel. Gawak ka? Kabalo ka nga moabot ay di ka
Marikina pa man to.
Di pa sila tapos dito.
Magsela ko ka pa umanauli ko ha.
Wala kasi akong tsinelas bagong manicure.
Grabe, hindi basta-basta ang snack for today, for ngayong hapon, dahil spaghetti.
Pa-burger na naman ni Tita Bot.
Tataba na naman ang mga tambok. This is spaghetti.
Thank you so much, Tita Bot. Via. Oyong.
Via Oyong. I'm gonna bring this for Diday, ha. Diday lang ako ang tagaan.
Lagi walay soft drinks.
Ano chila pa ka soft drinks?
Sila katukan naman gyud siya pero tiis lang yun. Ano oh, tanaw.
Ay sa mura kag na ulaw. Wala ko na balik na yan. Ano mag sumasumaya kag kaon gamay din.
For Diday. Kay Diday na ni. Doon ko na.
Parang sa 2,000.
Scarlett, sige ka spaghetti ka pala mo lang.
Yan, kainan na! Dan, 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 dan.
Sa ba wala na naluto ang salad. Fruit cocktail.
Sige lang na may spaghetti. Lagi man lakaw ra ba?
Sa biyahe ba?
Pagpalit.
Magpalot man mi karon. Ako magpalot dito gyapon.
Kailangan
Ako spaghetti.
Fruit Kuan naman tumang all-purpose cream o kuan.
Ayun mo, mga na alina! Kainan na!
All-purpose cream o condense.
Edit na yon cheese. Creme din sada rayo condense.
Karoon nga fruit.
Kaya nga.
Limons, lami mo gito kanay molds.
Mawala man to kay mubukal man ipabukalan man to nato.
Mabigyan na sila pero
Lagi para mahuman ka. Manon ka.
Ipay ba ni
Wala ka na bitang galahi ko Manila ang kuan. Kaya abi lang kaming spaghetti dito, aslom na, dili na si pag ginahinayon Manila o usab ba.
Depende price nila kay dili man timbangon. Hindi ah, timbangon man.
Di ba? Kaya iba mga inasal dry ang ilang chicken, na iba mga inasal juicy.
Burger lasa sa burger nila. Hindi mo. Dahil lagi ako ah.
Ito di ay.
Grabe.
Nahurot magani nimo.
Daw?
Ala. Sige, sige.
Ay! Oh!
<laughs>
Ay! Ay!
Teka, Tita Bot.
Ayan, first time ni Amanda makaligo sa swimming pool. Ayan, i-enjoy siya, guys. Ah.
Dili ang nalain no.
Bunog pa man gud na iya Inday. Unang wala pa kay na heal.
Ay, sarong na lang kulang mo, banding mo.
Happy wedding anniversary, Pao Salcedo and
Yan, lipat na naman siya ng mga pots para mas beautiful ang kanyang function hall.
Pa isang beses ko sa dulo ha. Pa isa dito sa dulo.
Diba? Ang ganda na ni Inday. Ayan, okay na yung lips niya. Ba't ano sa lips niya? Hala ka, wow. Perfect. Naglilipat sila dito.
Kanayok! Ibaylo na to, yok!
Marami kasing mga bulaklak si Brenda na napakalaking dahon.
Ilan na lang dili. Isa. Isa na lang.
So, bukas na bukas is aalis kami bukas, guys. And then, punta kami ng Sultan Kudarat. Makiki-celebrate ng birthday ni Ate Joy. And then, ando na si Jigjag tsaka si Milmar. So, doon na kami magkikita-kita. 3 a.m., aalis na kami dito. And then, siguro darating kami doon mga hapon na timing sa party naman. Dire-diretso sa party niya para bukas ng hapon. So, abangan ninyo ang mga videos bukas.